Hating gabi na nang lumapit ang isang lalaki sa dalawang bata at nagsabi, "Anak, huwag kang matakot. Anong ginagawa ninyong dalawa sa ganitong oras ng gabi?" "Namumulot po ng bote, bakit hindi na lang kayo umuwi?" Tahimik na sagot ng isa, "Hindi po kami makauwi." "Bakit naman kayo namumulot ng bote?" Tanong ng lalaki. Sumagot ang nakatatandang bata, "Para po may kita kami." "Alam ba ng mga magulang niyo na namumulot kayo ng bote sa gabi?" Tanong muli ng lalaki. Nanahimik muna ang bata sandali bago mahina ang sabi, "Wala na po kaming magulang." Pagkarinig nito, tila may matalim na kirot na dumaan sa puso ng lalaki. "Wala kayong magulang? At sino naman itong kasama mo?" Tanong niya. "Siya po ang nakababatang kapatid ko," sagot ng nakatatandang bata. Lumuhod ang lalaki sa harap ng bunso. "Halika anak, huwag kang matakot. Ano ang pangalan mo?" "Xiaoping," tugon ng bata. "Ilang taon ka na?" Tanong muli ng lalaki. "Sampung taon po," sabat ng nakatatandang bata, at siya po ay limang taong gulang. Dalawang taon na ang nakalipas nang maaksidente sina nanay at tatay. Pagdating namin sa ospital, wala na sila. Wala na rin po ang aming mga lolo at lola. "Nasaan kayo nakatira ngayon?" Tanong ng lalaki. "May matandang kapitbahay, isang lola na paminsan-minsan nagbibigay ng pagkain," sagot ng bata. "Pumapasok ba kayo sa eskwela?" "Hindi po. Ako ang gumagastos sa pag-aaral ng kapatid ko," sagot ng nakatatanda. Lumingon ang lalaki sa bunso. "Xiaoping, pumapasok ka ba sa eskwela?" "Opo," sagot ng bata. Mahinang tanong ng lalaki, "Namimiss mo ba si nanay?" Ibaba ang mga mata ng bata. "Opo, pero hindi na po namin siya makikita muli." Lalong bumigat ang dibdib ng lalaki sa narinig. "Anak, huwag kang malungkot. Lahat ay magiging maayos din. Makinig ka palagi sa kuya mo," sabi ng lalaki. Pagtingin niya sa sako ng mga bote, tinanong niya, "Magkano ang kinikita niyo dito?" "Kaunti lang po, sapat na para makaraos sa isang araw." "Sino ang nagluto ng pagkain ngayon?" "Wala po. Ako na lang ang gagawa ng pansit para sa inyo," sabi ng lalaki. "Hindi ligtas ang mamulot ng bote sa gabi. Ilang taon na kayo?" "Sampu po ako at siya ay lima." Matapos mag-isip sandali, kumuha ang lalaki ng pera mula sa kanyang bag. "Hetong ilang daan. Bukas bumili kayo ng masarap na pagkain at may maibigay din kayo sa lola niyo." Mabilis na sagot ng nakatatandang bata, "Hindi po," sabi ni Lola, "huwag kaming tatanggap ng kung ano-ano galing sa iba." Ngumiti ang lalaki. "Para ito sa inyo, anak, at pagpapalain kayo ng lola ninyo." Mahinang dagdag ng lalaki. "Ihahatid ko kayo pauwi. Mangako kayo na hindi na kayo mamumulot ng bote sa gabi." Sabay na tahimik na sagot ng dalawa, "Opo." Inihatid sila ng lalaki pauwi. Mga kaibigan, kung nagustuhan ninyo ang kabutihan ng lalaking may mabuting puso, huwag kalimutang mag-like and share. Salamat sa panonood.